Ang, ang title na two seconds bukas na agad. Kaya nainis ko nga, sa, paano kaya ito mabuksan? Kailangan pala tusukin ng tusukin.
Kailangan man, mas matulis yung kutsilyo.
Pati iba kulay puti, iba kulay orange na.
Sabi po nila pag pula daw ano, babae.
Lalaki. Ay, sabi ko na nga ba yung mga ganyan-ganyan sila eh.
<laughs> Sabi lang po nila pero hindi po ako sure.
<laughs>
<laughs>
May kasarian din tong ano na to ay.
Hmm.
Pero pag payat, isa lang kulay nila.
Puti.
Puti. Putla.
Ah, mataba yung ano, orange.
Opo. <laughs> Pressure.
Okay lang. <laughs> Bumagal si Milka.
<laughs> Na-pressure may camera.
<laughs>
<laughs>
Ang bilad niyan bukas na rin mamaya.
Bukas po, i-ice namin mamaya.
Hmm. Hmm. Si Milka nakakatatlo na ate.
Tatlo isa pang labanan nito eh.
<laughs> Tatlo. Binibilang ko eh. <laughs>
Mabilis mo talaga yan. Ayan eh, expert.
Hmm? Ang bilis. Isang banyera sa pag natuyo.
Oh, mabagal po ako.
Na, sa bata pa ako nag-video ate.
Mabagal po kami. <laughs>
<laughs>
Mabuti na lang. <laughs> Kay kahiya.
Okay lang po yan. Oh, two seconds din eh.
Hindi naman siya, ano.
Ah, buo pa rin pala siya pag tinanggal.
Mm-hmm.
Apo.
Akala ko maghihiwalay na.
Hiwalay lang sa ano, sa shell.
Hmm.
Pag binilad yan, kuya, ganito. Yan.
Hmm.
Didikit-dikit.
Yung pagbilad. Tapos ididikit pa ganyan. Hmm.
Eh, ba't magkadikit yung dalawa?
Para po mas mara, para, para mas ano, mas malaki siya.
Para mas malaki.
Pag isa lang kasi siya maliit eh.
Yan yung gusto nila eh.
Kaya dinidikit.
Ah, hindi po siya pinaghiwalay?
Hindi. Sama-sama.
Sama-sama.
Ang dami no. Ito. Ba't iba ang kulay?